Gaano karami sa inyo ang minsan nang nagising sa umaga na pakiramdam ay tila dinaganan kayo ng isang sakong bigas? Para bang kahit hindi kayo bumangon agad, pagod na agad ang inyong katawan. Marahil ay nakaramdam na rin kayo ng mga kirot sa iba't ibang bahagi ng katawan, hirap sa pagbaluktot, o kaya naman ay tila may amnesia na kayo sa mga simpleng bagay na ginawa nyo kahapon. Ang totoo, hindi kayo nag-iisa. Maraming Pinoy na nasa edad sixty pataas ang nakakaranas ng ganitong mga pakiramdam. Akala natin bahagi na lang ito ng pagtanda, na normal lang na manghina, humina ang memorya at madalas na magkasakit. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong isang simple at makapangyarihang paraan upang mabago ang lahat ng ito? Isang paraan na magbibigay hindi lang na mas maraming taon sa inyong buhay, kundi mas maraming buhay sa inyong mga taon. Hindi ito komplikado o mamahalin. Sa katunayan, kaya itong gawin ng kahit sino sa loob lamang ng limang minuto pagkabangon pa lang sa umaga. Sa video na ito, tatalakay natin ang anim na simpleng gawi sa umaga na kung gagawin ninyo ng tuloy-tuloy, ay maaaring magdagdag ng kasing dami ng thirty taon ng kalidad at kagalakan sa inyong buhay paglampas ng edad sixty. O, tama ang narinig ninyo. Limang minuto lang. At ang resulta ay maaring magpabago ng inyong buong pananaw sa pagtanda. Siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito dahil mayroon akong ibabahagi sa dulo na tiyak na magpapagulat at magbibigay inspirasyon sa inyo. Simulan natin ang paglalakbay na ito sa una at pinakasimpleng gawi na madalas natin binabalewala, ang pag-inom ng tubig paggising. Marahil ay sasabihin ninyo, tubig lang, ano naman ang espesyal doon? Pero hayaan ninyong ipaliwanag ko kung gaano ito kahalaga, lalo na para sa ating mga nasa edad na. Isipin ninyo, pagkatapos ng walong oras o higit pa na tulog, ang ating katawan ay dehydrated. Para itong halaman na uhaw na uhaw pagkatapos ng mahabang araw sa ilalim ng araw. Kapag uminom tayo ng tubig paggising, agad nating binibigyan ng panibagong buhay ang ating mga internal organs. Hindi lang ito basta pampawi ng uhaw, kundi ito ang nagpapagising sa ating metabolismo, naglilinis ng ating digestive system at nagpapahanda sa ating katawan sa mga gawain ng araw.
Nakakatulong din ito sa pagdaloy ng dugo, nagpapaganda ng kutis, at nakakapagpababa ng tsansa ng constipation na madalas na problema ng marami sa atin habang tumatanda. Ang simpleng gawin ito ay parang reset button para sa ating katawan. Inihahanda tayo para sa isang magandang simula. Masarap ang kape o gatas sa umaga at hindi ko sinasabing tigilan niyo yon. Pero subukan ninyong unahin ang isang basong maligamgam na tubig o kahit ordinaryong tubig lang bago ang anuman. Makikita ninyo ang pagkakaiba. Hindi lang ito tungkol sa dami, kundi sa pagiging una nito sa lahat ng iniinom o kinakain ninyo. Ang isang basong tubig bago kumain ay nakakatulong din sa pagtunaw ng pagkain at pag-absorb ng nutrients. Bukod pa rito, alam nyo bang ang pagiging hydrated ay malaki ang epekto sa ating isip? Kapag kulang tayo sa tubig, madalas tayong makaramdam ng pagkahilo, pagkalito at hirap mag-focus. Lalo na sa init ng Pilipinas, napakahalaga na manatiling hydrated. Kaya sa susunod na gigising kayo, bago pa man kayo magsimula sa mga pang-araw-araw na gawain, abutin ang isang basong tubig sa inyong tabi. Gawin itong reflex, isang automatikong gawi na hindi nyo na kailangang isipin pa. Ito ang pundasyon ng malusog na umaga. Pagkatapos ng pag-inom ng tubig, dumako naman tayo sa pangalawang gawi na magpapagising sa inyong katawan mula sa mahabang pagtulog, ang magagaan na pagunat o marahil ay naiisip nyo, hindi na ako bata para mag-ehersisyo. Pero hindi ito tungkol sa matinding workout sa gym. Ito ay tungkol sa dahan-dahang paggalaw ng inyong mga kasukasuan at kalamnan upang maibsan ang paninigas at mapabilis ang daloy ng dugo. Isipin ninyo na ang inyong katawan ay parang isang lumang makina na matagal nang hindi ginagamit. Kailangan muna itong dahan-dahang paandarin at langisan bago ito ganap na gumana. Hindi nyo na kailangan pang bumaba ng kama para dito. Magsimula kayo sa pag-unat ng inyong mga braso at binti habang nakahiga pa. Dahan-dahang i-flex ang inyong mga paa pataas at pababa, paikutin ang inyong mga bukong-bukong. Pagkatapos, i-stretch ang inyong mga braso patungo sa inyong ulo, parang nag-iikab. Pwede rin ninyong dahan-dahang itaas ang inyong mga tuhod sa inyong dibdib isa-isa at dahan-dahang paikutin ang inyong baywang sa magkabilang gilid. Ang mga simpleng galaw na ito ay nakakatulong upang mapalakas ang sirkulasyon ng dugo na nagdadala ng sariwang oxygen at nutrients sa inyong mga kalamnan at utak. Nakakatulong din ito sa pagpapalambot ng mga kasukasuan na madalas nating maramdaman na naninigas habang tumatanda. Ang pag-unat ay nagpapababa ng tsansa ng pananakit at pagiging sakitin ng likod at iba pang bahagi ng katawan. Kapag naibsan ang paninigas, mas magaan ang inyong paggalaw, mas masigla kayo at mas handa kayo para sa mga gawain ng araw.
Bukod pa rito, ang pag-unat ay nakakatulong din upang mas maging alerto ang inyong isip. Kapag gumagalaw ang inyong katawan, gumigising din ang inyong utak. Kung kaya ninyo, bumangon sandali at gumawa ng ilang simpleng pag-unat habang nakatayo. Halimbawa, itaas ang inyong mga kamay sa itaas. Dahan-dahang yumuko sa gilid o i-twist ng bahagya ang inyong katawan. Hindi kailangan na maging perpekto ang bawat galaw. Ang mahalaga ay gumalaw kayo ng may layunin at pakiramdam na gumigising ang bawat bahagi ng inyong katawan. Ang limang minutong pag-unat na ito ay hindi lamang magbibigay ginhawa sa inyong katawan, kundi magbibigay din ito ng mental clarity. Ito ay isang paraan upang pasalamatan ang inyong katawan sa lahat ng ginagawa nito para sa inyo. Huwag ninyong pilitin ang inyong sarili sa mga galaw na masakit. Dahan-dahan lang. Ang layunin ay mapakilos ang bawat kasukasuan ng may ginhawa. Tandaan, ang isang katawang malayang gumagalaw ay isang katawang mas masaya at mas handang humarap sa anumang hamon ng buhay. Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig at pag-unat, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa mga susunod na gawi na magpapabago sa inyong mga umaga. Ngayon, pagkatapos nating bigyan ng panibagong buhay ang ating katawan sa pamamagitan ng tubig at pag-unat, dumako tayo sa pangatlong gawi na magbibigay sustansya sa ating isip at espiritu, ang paglalaan ng ilang sandali para sa mindfulness o pasasalamat. Sa mundong puno ng ingay at mabilis na pagbabago, madalas nating nakakalimutan ang kapangyarihan ng pagtigil at paghinga ng malalim. Ang limang minutong ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapahinga. Ito ay tungkol sa pagsentro ng inyong sarili, pagkilala sa kasalukuyan at pagpapahalaga sa mga biyaya na mayroon kayo. Isipin ninyo, paggising pa lang, madalas nang nagrarambol ang ating isip sa dami ng iniisip. Ang almusal, ang mga gawain sa araw, ang mga bayarin, o kaya naman ay ang mga alalahanin sa pamilya. Sa halip na hayaang lunurin tayo ng mga kaisipang ito, subukan ninyong humanap ng tahimik na lugar kahit sa tabi lang ng bintana o sa inyong kama. Huminga ng malalim, dahan-dahan, at damhin ang bawat paghinga. Pagkatapos, magsimula kayong maglista sa inyong isip ng tatlo hanggang limang bagay na pinasasalamatan ninyo sa buhay.
Maaring ito ay ang init ng araw, ang tunog ng ibon sa labas, ang kumot na nagbigay ng ginhawa, ang pagkakaroon ng pamilya, o kahit ang simpleng katotohanan na nagising kayong buhay at may kakayahang huminga. Ang gawaing ito ay nakakatulong upang ma-reset ang inyong utak mula sa anumang negatibong kaisipan at mag-focus sa positibong aspeto ng buhay. Napakalakas ng epekto nito sa ating mental health, lalo na sa ating mga edad kung saan ang pag-iisa at pag-aalala ay madalas nakasama ng pagtanda. Ang pagpapractice ng pasasalamat ay napatunayang nakakapagpababa ng stress, nakakapagpataas ng kaligayahan at nakakapagpalakas ng ating sistema ng depensa. Hindi nyo kailangang maging relihiyoso para gawin ito. Ito ay tungkol sa pagkilala sa mga kabutihan sa inyong buhay, anuman ang inyong paniniwala. Sa Pilipinas, natural na sa ating mga Pinoy ang pagiging mapagpasalamat. Ngunit minsan, sa dami ng problema ay nakakalimutan natin itong i-practice ng may kamalayan. Ang limang minutong ito ay magbibigay sa inyo ng kapayapaan sa puso at isipan na magiging gabay ninyo sa buong araw. Ito ay magpaparamdam sa inyo na kahit sa simpleng paraan, ang buhay ay puno pa rin ng mga biyaya. Sumunod naman ang ikaapat na gawi na madalas nating nami-miss sa ating mga modernong buhay, ang pagtanggap ng sikat ng araw. Matapos nating magbigay ng atensyon sa ating loob, ngayon naman ay tumingin tayo sa labas. Para sa marami sa atin, lalo na kung nakatira tayo sa syudad, ang unang tingin natin sa labas ng bintana ay karaniwan sa mga gusali o sa trapik. Pero ang sikat ng araw, lalo na ang sikat ng umaga, ay napakahalaga para sa ating kalusugan. Lumabas kayo sandali, kahit sa inyong balkonahe, o buksan ang bintana at tumingin sa labas habang sinasalubong ang araw. Ang natural na ilaw ng araw ay nagre-regulate ng ating circadian rhythm o ang ating natural na body clock. Kapag nalantad tayo sa umagang sikat ng araw, sinasabi nito sa ating utak na oras na para magising at maging aktibo, at nakakatulong din ito sa paggawa ng melatonin sa gabi na mahalaga para sa masarap na tulog. Bukod pa rito, ang sikat ng araw ay ang pangunahing pinagmumulan ng vitamin D na napakahalaga para sa malalakas na buto.
Habang tumatanda tayo, humihina ang ating mga buto at mas nagiging susceptible tayo sa osteoporosis. Ang regular na paglanggap ng vitamin D mula sa araw ay nakakatulong upang mapanatili ang density ng ating buto at maiwasan ang mga bali. Hindi lang ito, ang sikat ng araw ay nakakatulong din sa ating mood. Ang kakulangan sa sikat ng araw ay maaaring magdulot ng seasonal affective disorder, isang uri ng depresyon. Ang paglabas sa umaga kahit limang minuto lang ay nakakapagpataas ng ating mood at nagbibigay ng pakiramdam ng kaligayahan. Isipin niyo gaano kadali itong gawin at gaano kalaki ang benepisyo. Hindi niyo kailangan na magbabad sa araw. Sapat na ang ilang sandali para maramdaman ang init nito sa inyong balat at hayaan itong magbigay ng enerhiya sa inyong katawan at isip.
Para sa ating mga Pinoy na sanay sa araw, ito ay isa sa pinakamadaling gawi na maibalik sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang libreng vitamin supplement na galing mismo sa kalikasan. Kaya sa susunod na umaga, huwag magmadali, huminto sandali at salubungin ang araw. Hayaan ninyo ang bawat sinag ay magbigay ng init at pag-asa sa inyong araw. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga gawaing ito, unti-unti nating binubuo ang isang matatag na pundasyon para sa isang mahaba at masaganang buhay. At may dalawa pa tayong mahalagang gawi na kailangan nating talakayin na tiyak na magpapabago ng inyong umaga.
Dumako na tayo sa panlimang gawin na napakahalaga, lalo na sa ating mga edad, at ito ay ang pagkain ng masustansyang almusal na may sapat na protina. Marahil ay sasabihin ninyo, kumakain naman ako ng almusal. Pero ang tanong ay ano ang kinakain ninyo? Madalas, ang ating mga Pilipino ay sanay sa almusal na may kanin, kape at pandesal. O kaya naman ay mga prito na madalas ay mataas sa taba at carbohydrates. Hindi naman masama ang mga ito paminsan-minsan, pero ang susi sa isang umaga na puno ng enerhiya at para sa pangmatagalang kalusugan ay ang pagsisimula ng araw na may sapat na protina. Bakit mahalaga ang protina? Habang tumatanda tayo, natural na humihina ang ating mga kalamnan, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia.
Ito ang dahilan kung bakit tayo nawawala ng lakas, nahihirapan sa paggalaw, at mas madalas na madapa. Ang protina ay ang building block ng ating mga kalamnan at ang pagkakaroon ng sapat nito sa umaga ay nakakatulong upang mapanatili ang mass ng ating kalamnan o kaya naman ay makatulong sa pagbuo ng bago. Isipin ninyo, ang inyong mga kalamnan ay parang makina na nagpapagalaw sa inyo. Kailangan nyo itong bigyan ng tamang gasolina para gumana ng maayos. Hindi lang yan, ang protina ay nakakatulong din upang mas matagal tayo mabusog, na nakakapagpababa ng tsansa na kumain tayo ng mga hindi malusog na merienda bago tanghalian. Nakakapag-regulate din ito ng ating blood sugar na mahalaga para sa mga may diabetes o nasa panganib nito. Kaya, anong mga halimbawa ng almusal na mayaman sa protina na madaling ihanda? Simple lang, itlog. Isang itlog ay mayaman na sa protina at madaling lutuin. Pwede rin gumawa ng omelette na may kasamang gulay tulad ng spinach o kamatis para sa dagdag na bitamina. Kung gusto nyo naman ng masarap na lugaw o sopas, subukang lagyan ng hiniwang manok o tofu. Kaya na ako Ang plain yogurt na may konting prutas at mani ay isa ring magandang opsyon. Kung sanay kayo sa pandesal, subukang ipares ito sa lean meat tulad ng tinulang na manok o tuna. Hindi nyo kailangan na baguhin ang buong diet nyo ng sabay-sabay. Magsimula sa maliliit na pagbabago. Ang pagbibigay ng sapat na protina sa inyong katawan sa umaga ay parang pagbibigay ng isang mahabang kuryente sa inyong baterya na magpapagana sa inyo hanggang sa hapon. Ito ang magbibigay sa inyo ng lakas upang maisagawa ang inyong mga gawain nang hindi madaling napapagod. Tandaan, ang almusal ang pinakamahalagang kainin sa maghapon. Kaya bigyan ito ng nararapat na pagpapahalaga. Ang la
Panghuli, ang ika-anim at huling gawin na napakahalaga, hindi lamang para sa ating katawan kundi pati na rin sa ating isip, ang pagtatakda ng intensyon o pagpaplano ng maikli. Marami sa atin ang gigising na lang at haharapin ang araw ng walang direksyon na madalas ay nagdudulot ng stress at pakiramdam ng pagiging balisa. Ang limang minutong ito ay tungkol sa pagbibigay ng layunin sa inyong araw kahit na gaano pa kasimple ang inyong mga plano. Pagkatapos ninyong mag-almusal at magkaroon ng sapat na enerhiya, umupo kayo sandali at isipin ang tatlo o apat na bagay na nais ninyong matapos sa araw na yon. Hindi kailangan na malalaking gawain. Maaaring ito ay ang paglilinis ng isang maliit na bahagi ng bahay, pagtawag sa isang kaibigan, pagbabasa ng ilang pahina ng libro o simpleng paglalakad sa labas. Ang pagtatakda ng mga simpleng layunin ay nakakatulong pa magkaroon kayo ng sense of accomplishment sa katapusan ng araw na nagpapataas ang inyong kumpiyansa at nagpapababa ng pakiramdam ng pagiging overwhelmed. Kapag may direksyon kayo, mas malaki ang posibilidad na maging productive kayo at mas kaunti ang stress na mararamdaman ninyo.
Isulat ninyo ito sa isang maliit na notebook o sa isang piraso ng papel. Ang akto ng pagsusulat ay nakakatulong upang mas maging konkreto ang inyong mga plano. Bukod pa rito, ang gawaing ito ay nakakatulong din upang sanayin ang inyong utak na maging focused at organisado. Habang tumatanda tayo, mahalaga na panatilihin nating aktibo ang ating utak. Ang pagpaplano, kahit sa mga simpleng bagay, ay isang uri ng mental exercise na nakakatulong upang mapanatili ang ating cognitive function at maiwasan ang memory loss. Sa Pilipinas, sanay tayo sa spontaneity, pero mayroon ding ganda at kapayapaan sa pagkakaroon ng kaunting istruktura sa ating araw. Sa payday, ang pagtatakda ng intensyon ay hindi nangangahulugang kailangan ninyong sundin ang bawat detalye ng inyong plano ng perpekto. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng direksyon at ang pakiramdam na may kontrol kayo sa inyong araw. Ito ang magbibigay sa inyo ng pakiramdam ng layunin na napakahalaga para sa isang masaya at fulfilling na buhay sa anumang edad.
Kaya, narito na ang anim na simpleng gawin na kung gagawin ninyo ng limang minuto paggising ay maaaring magpabago ng inyong buong pananaw sa pagtanda. Tinalakay natin ang kapangyarihan ng pag-inom ng tubig paggising na siyang nagpapagising sa ating katawan at metabolismo, parang isang sariwang simula sa bawat araw. Pagkatapos nito, ang magagaan na pagunat na nagpaparelax sa ating mga kalamnan at kasukasuan, nagpapabilis sa daloy ng dugo at nagpapahanda sa ating katawan sa bawat galaw. Hindi rin natin nakalimutan ang kahalagahan ng paglalaan ng ilang sandali para sa mindfulness at pasasalamat na nagbibigay ng kapayapaan sa ating isip at nagpapalakas ng ating mental na kalusugan. Sinundan natin ito ng pagtanggap ng sikat ng araw na nagpapalusog sa ating buto at nagpapaganda ng ating mood, isang libreng regalo mula sa kalikasan.
Napag-usapan din natin ang kahalagahan ng masustansiyang almusal na mayaman sa protina na nagbibigay ng enerhiya at nagpapanatili ng ating mga kalamnan, ang pundasyon ng ating lakas. At panghuli, ang pagtatakda ng intensyon o pagpaplano na maikli na nagbibigay direksyon at layunin sa ating araw, nagpapatalas sa ating isip, at nagpapababa ng stress. Ngayon, marahil ay inisip ninyo, kaya ko ba talaga ito? Ang sagot ay opo, kayang-kaya ninyo. Ang mga gawain ito ay hindi komplikado o nangangailangan ng malaking pagbabago sa inyong buhay. Ang bawat isa ay tumatagal lamang ng ilang minuto, ngunit ang epekto nito sa inyong kalusugan at kapakanan ay napakalaki.
Ito ay hindi lamang tungkol sa pagdaragdag ng mga taon sa inyong buhay. Ito ay tungkol sa pagdaragdag ng buhay sa inyong mga taon. Pagkalampas ang edad sixty, hindi ibig sabihin na tapos na ang lahat. Sa katunayan, ito ay isang bagong yugto kung saan maaari ninyong tangkilikin ang bunga ng inyong pinaghirapan, maglaan ng mas maraming oras para sa inyong sarili at sa inyong mga mahal sa buhay. Pero para magawa ninyo iyon ng buo, kailangan ninyong pangalagaan ang inyong sarili at magsimula sa mga simpleng hakbang na ito tuwing umaga. Ang sorpresa na ipinangako ko sa inyo sa simula ay ito. Ang tunay na sikreto sa pagdaragdag ng thirty taon ng buhay bukod sa mga gawain ito ay ang pagiging determinado at pagkakaroon ng paniniwala na karapat-dapat kayo sa isang mahaba, masaya at malusog na buhay. Hindi ito tungkol sa magic pill o sa isang instant na solusyon. Ito ay tungkol sa paggawa ng maliliit na desisyon araw-araw na bumubuo sa isang malaking pagbabago sa katapusan. Ang pagtanda ay isang proseso at ang kalidad ng ating pagtanda ay nakasalalay sa kung paano natin ginagamit ang bawat araw. Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang simulan ang araw na may positibo at may layunin. Huwag ninyong hayaang ang edad ay maging hadlang sa inyong kaligayahan at sa inyong kakayahang mamuhay ng buo. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang maging masigla at masaya, anuman ang ating edad. Ang mga gawaing ito ay simula lamang. Ang patuloy na pag-aaral, pagiging aktibo sa komunidad, pagpapanatili ng koneksyon sa pamilya at mga kaibigan, at ang pagmamahal sarili ay bahagi rin ng pagiging malusog at masaya.
Umasa ako na naging inspirasyon ang video na ito sa inyo. Huwag kayong matakot magsimula. Ang bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Gusto kong marinig ang inyong mga iniisip. Naranasan na ba ninyo ang alinman sa mga gawaing ito? Anong epekto nito sa inyo? Mayroon ba kayong ibang morning habits na gusto ninyong ibahagi sa ating komunidad? I-type ninyo ang inyong mga komento sa ibaba. Ang bawat karanasan ay mahalaga at maaari makatulong sa iba. Kung nahanap ninyo itong video na nakakatulong, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful content na magbibigay inspirasyon at kaalaman para sa ating lahat. Sama-sama nating patunayan na ang pagtanda ay hindi katapusan, kundi simula ng isang bagong kabanata. Live your best life at every age. Mabuhay kayo at patuloy tayong lumago at mamuhay ng may kagalakan.